This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Sa ating buhay na kinakaharap, may mga pagkakataon na tayo masusubok sa ating mga kilos, sa ating mga iniisip, sa ating mga salita. Mga minamahal kong mga kapatid, sa araw na ito, ating matutunan sa Doktrina at Mga Tipan, Section 63, verse 16, na maaari tayong maging malinis sa ating mga iniisip at ating mga kinikilos. Na-experience mo na ba ang labanan sa loob ng isipan mo? Yung may mga naiisip kang hindi ka nais-nais, kahit ayaw mo naman talaga. Tayong lahat ay nakakaranas niyan, lalo na sa panahon ngayon kung saan halos lahat, kahit saan ka tumingin, social media, pelikula, musika, may mga tukso. Pero mahalagang paalalahanan natin ang ating sarili. Maaari tayong maging malinis sa ating mga iniisip at ikinikilos sa tulong ng Ama natin sa langit. Sa Doktrina at Mga Tipan, Section 63, verse 16, binigyan diin ng tagapagligtas ang panganib ng pagnanasa at ang kahalagahan ng kalinisan ng puso't isipan. Hindi ito madali, pero hindi rin tayo nag-iisa. Gaya ng sa kasaysayan ng mga banal na kasulatan, gaya ng itinuro sa Matthew chapter 5 verse 28. Ipinakita ng tagapagligtas na hindi lang panlabas na kilos ang mahalaga, kundi maging ang panloob nating intensyon. Sa panahong ito ng only access sa lahat ng uri ng media, kailangan tayong magdesisyon araw-araw kung ano ang papasukin sa isipan natin. Ang kalinisang puri ay hindi makaluma. Ito ay makalangit. Ito ang proteksyon ng Ama natin sa langit para sa atin. Kung ipanamumuhay natin ito, magdudulot ito ng tunay na kapayapaan, kumpiyansa sa sarili at lakas na moral. Kapag pinili nating linisin ang ating isip at kilos, pinipili nating lumapit kay Kristo. Nagpatotoo ako na mahal tayo ng Ama natin sa langit. Alam niya ang pagsubok natin. At sa tulong ni JesuCristo, posible ang pagbabago, posible ang tagumpay, at kahit higit sa lahat, posible ang kapayapaan.
My dear brothers and sisters, napaganda ng ating topic ngayon. Ito ay tungkol sa kalinisang puri. Ganon din ito ay tungkol sa kung ano yung pinapasok natin sa ating isipan, sa ating pananalita at sa ating gawa. Naalala ko ang isang natutunan ko sa buhay na kung saan hindi natin makokontrol kung ano yung pumapasok sa isip natin. 'Di ba? Habang gumagawa ka, biglang may pumapasok na maganda at hindi maganda. Ang tanong, kasalanan ba yon? No. Ito yung aking insights lamang na kapag dumating ang mga pag-iisip na yon, mayroon tayong kalayaan sa pagpili na itakwil yon o i-entertain natin ang ganong klaseng pag-iisip. Tayo ba'y mag-iisip ng ibang mga bagay? No? Palalaliman ba natin yung pag-iisip na yan o gagawin natin na itakwil ito? No? Napakahalaga na mayroon tayong desisyon. Desisyon na gumawa ng mabuti at piliin ang kabutihan. Alam ko na hindi tayo perpekto at may pagkakataon talaga na ini-entertain natin. Isa sa mga mabisang gagawin natin ay manalangin tayo. Pag dumating ang ganyang mga pagkakataon ay manalangin tayo. Alam ko ng ating isip at kung anong ating parating ginagawa, yun ang ating parating iniisip. No. Kung halimbawa gumigising tayo ng 2:00 ng umaga, magugulat tayo na every 2 o'clock in the morning ay gumigising tayo kahit na hindi natin ito iniisip. Kasi nasanay na yung ating isip na ganun yung mangyayari o nasanayan. No, ako ay personal nagpatotoo tungkol dyan, no, at experience ko sa buhay. Meaning, kung anong nasanayan ng ating isip, yun ang parating naiisip natin. Okay? So, alam ko na napakahalaga na i-train natin ang ating sarili na pagdating sa ganyan, pag nasanay tayo na pag may mga bagay na hindi maganda na pumapasok, pag ating itong dinidisregard, so masasanay tayo na pag every time, hindi na tayo maapektuhan masyado. Kasi dinidisregard natin. Nasanay tayo na dinidisregard, no? Ganun din ang ating isip. At ganun din, my dear brothers and sisters, maging careful din tayo sa mga pinapanood natin sa social media, sa TV, o napapakinggan natin sa radyo, sa mga musika na pinipili natin. Kasi sabi nga, dapat na iwasan natin, na i-invite natin yung kasamaan, no? Pamagitan ng pakikinig, pamamagitan ng ating naiisip, No? So, ang naisip, nakikita, no? At ganoon din, pakikipag-usap sa ibang tao. Sabi nga sa Roma chapter 12 verse 2, at huwag kayong magsiayon sa sanlibutang ito, kundi magpababagong anyo kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip, upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. So alam natin ang ating Ama natin sa langit ay binigyan tayo ng pag-iisip. Binigyan tayo ng kalayaan sa pagpili na piliin natin ang tama. Kasi alam naman natin kung ito'y mabuti at kaaya-aya. So, pag pinipili natin parati ang kabutihan, makakaramdam tayo ng kapayapaan sa ating mga puso. Makakaramdam tayo ng kaligayahan sa ating kalooban. Mas makakaramdam tayo ng freedom, no? Ng kalayaan na kung saan hindi tayo nabilanggo sa kasalanan. Sabi nga sa Filipos chapter 4 verse 8, katapos-tapusan, mga kapatid, anumang mga bagay na totoo, anumang mga bagay na marangal, anumang mga bagay na matuwid, anumang mga bagay na malinis, anumang mga bagay na kaibig-ibig, anumang mga bagay na kapuri-puri, kung may kagalingan at kung may kapurihan, ay isipin ninyo ang mga bagay na ito. Maganda yung sinabi dito sa verse na 8 ng Filipos. Anong mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig, kapuri-puri, kagalingan, kapurihan. Ito yung ating isipin, mga bagay na magaganda, mga bagay na magiging inspirasyon sa ating buhay, magiging gabay natin. Kaya napakahalaga, mga minamahal kong mga kapatid, ang pagbabasa ng banal na kasulatan. Mahalaga na parati tayong manalangin. Sabi nga ng ating Panginoong Jesucristo, na yung ating espiritu ay malakas, pero yung ating pisikal ay mahina. Kasi bilang tao, no, may kahinaan tayo sa pisikal. Kaya napakahalaga ng panalangin para ito'y magiging gabay natin, magiging lakas natin, no, sa mga pagsubok na ating hinaharap at sa mga temptasyon na ating kinakaharap din sa ating buhay. Alam ko ng pagpapala ng ating Ama sa Langit sa atin, natutulungan niya tayo kapag tayo'y humingi ng tulong sa Kanya. Alam ko na ang pagpapala galing sa Kanya, in spite sa mga challenges sa buhay natin, ay ibibigay niya at magiging magaan ito. Alam ko na mahal tayo ng ating Ama sa Langit at gusto niya na maging masaya tayo sa buhay na ito. Makaramdam tayo ng kapayapaan at ganoon na din na maging na maibigay niya ang pagpapala sa atin, kapwa temporal at spiritual. Alam ko po na lahat na aking binahagi ay totoo at iniwan ko ito sa pangalan ni Jesucristo. Amen.